Lulutuin natin chicken macaroni sopas. Ito ay para sa sipon, trangkaso, ubo, walang ganang kumain, masakit o makulong tiyan. Ito ang mga kailangan ninyo. So, chicken soup, ika nga. So, umpisahan na ho natin yung pagluluto. So, nakikita nyo ha, makulay ang mga isasahog natin. So, magpainit ho tayo ng kaunting mantika lamang. Tapos, ang nagpapasarap dyan at tumutulong dun sa ating plema. Siyempre, nandyan yung sibuyas, luya, buo lang, tsaka bawang. Huwag niyo hong papaitimin yung inyong bawang, sibuyas, luya kasi iitim din yung sabaw ninyo. So, mas maganda lagi, maputi lamang yung ating sabaw. So, haluin na ho natin.
Maganda ang sibuyas.
Kasi marami siyang sibuyas, marami siyang bawang, ito yung pangpabango, ito din yung pangpalasa. Ito ang sikreto ng masarap na, ito ho ang sikreto ng masarap na sabaw ng manok. Yan. Diba kapag may sakit tayo, gusto natin yung liquids. Mamaya isasabi ko ho sa inyo yung benepisyo. So, ang number one sahog ho natin, so mahinang apoy lang para hindi masunog. Sabi ko nga, huwag papaitimin ang sabaw para laging malinaw. Haluin lang pagluto na yung macaroni. Kasi, para din hindi yung starch niya hindi masyadong malapot. So, mas gusto natin malabnaw yung ating sabaw. So, isama na ho natin sa paggisa yung ating manok. Ang manok po ay mayaman sa protina. Yan, number one yan sa protina. Yun yung benepisyo niya. Para sa muscle, sa gustong magpapayat, okay din itong protina kasi nagpapabusog. At meron siyang selenium. So, ilagay na ho din natin. Ito ho yung mga pepper. Yan, yan yung mga nagpapaluwag o nagpapalabnaw ng ating
Oo.
plema. Yan, lagyan nyo na ho ng paminta at konting asin. Okay. So, dito gagamitin natin asin. Yan. Pampalasa natin yan. Lagay na ho natin yung asin. So, mamaya na ho natin malalaman kung tama na yung nilagay nating asin. So, paputiin lang natin isang kutsa natin. Bumalik tayo dun sa ating manok. May selenium ho ang manok. So, maganda sa ating thyroid at pampalakas ng ating katawan. Immunity. Kasi nga, di ba, inuubo kayo, sinisipon, may trangkaso, usong-uso ho yan ngayon. Ito ho ang ihahain nyo dun sa pamilya ninyo. Vitamin B's, energy. Kailangan ho nila ng energy. Siyempre, di ba, nanghihina ka na nga dun sa sakit eh. So, para din ho sa utak ang vitamin B's.
At dun sa mga nalulungkot, lalo na pag malamig, umuulan, maganda to kasi meron siyang tryptophan. Iyon yung nagiging serotonin, yung para sa good mood or happy mood natin. So, maganda yung tryptophan. Feel good hormones yun. Meron din choline, zinc, iron, copper, phosphorus, potassium, yung mga mabababang potassium at magnesium. Dahil laman siya ng manok, creatine, pangpalakas. May carnosine, may glycine. Alam niyo ba yung glycine? Para sa paggawa yan ng collagen. Para gumanda kayo. Tsaka dun sa mga kasukasuan nyo. Selenium antioxidant. So, pag ganito na, nasangkutsan nyo na, pwede nyo nang ilakas yung inyong apoy. At ilalagay na natin yung tubig. Yan. Kasi chicken soup nga tayo eh. So, dapat tatakpan nyo. Kaya lang ako, hindi ko na to tatakpan kasi nga eh, para makita ninyo paano niluluto. So, ilahat ko na to. Yan. Di ko napainit yung tubig. Pero okay din kahit hindi mainit yung tubig. So, bakit tayo merong chicken soup? Yung chicken soup natin, warm liquid kasi yan eh. Pampalabnaw ng plema. Di ba gusto mo pag may ubo ka, may sipon, barado yung ilong mo, barado yung lalamunan mo. Gusto mo something warm, pampalakas ng plema. Tapos gusto mo ng steam, di ba? Habang kinakain mo, masisinghot mo yung steam, pampaluwag ng baradong ilong at lalamunan mo. Laban din ho ito sa dehydration, di ba? Pag may ubo, may sipon, may plema, sabi, increase oral fluids. So, yung sabaw mo, bukod sa may water na, may electrolytes pa yan. So, kailangan mo. Tapos, ang mga may sakit, di ba, walang ganang kumain. So, gusto mong kainin yung mga madali lang. So, ito, ang maganda sa sabaw, lunok ka lang ng lunok. Lalo na pag may trangkaso ka, kasi wala ka ng <laughs> lakas eh. Tsaka alam nyo ba, pag may trangkaso kayo, di ba affected din yung tiyan nyo? Ah, parang mas makulo, nagtatae, minsan manakit-nakit yung tiyan nyo kasi hindi na nga kayo makakain, akala mo inu-ulcer ka. So, mabilis itong i-digest, itong ating sabaw. So, warm, pangpalambot. Tapos, yung nilagay nating paminta, garlic, pampaluwag yan ng malapot na plema. Yung cysteine, alam nyo po yung mga isinahog natin, may cysteine yan. Amino acid na nagpapalabnaw ng plema dun sa inyong baga, nagpapaluwag. Protina, kasi hinang-hina na nga kayo eh. Para dun sa humihinang muscle, pampalakas. So, malasa to. So, dun sa mga walang panlasa. Pag ho kasi wala kayong pang-amoy, barado na ilong nyo, nawawala na rin yung panlasa nyo. So, gusto nyo, malalasang pagkain para magkaroon naman ng gana kumain. Tapos, supportive care. Hindi po gamot, Ang chicken soup. Ito po ay ginagamit bilang supportive care ng ating mga may sakit. Sabi nga, nourishing, pampalusog, nourishment, pagkain. Tapos, yung mga nilagay natin, ito yung mga number 1, celery. Pangpalasa din ho itong celery. So, pagkukulo na, ilagay nyo na ho din yung inyong celery. Sabay-sabay na sila kasi dito kukuha ng lasa. Yung celery po, may fiber, may vitamin K, vitamin A, C, calcium, at iron. Yan. Okay, so ilagay nyo na rin ho. Yan. Tapos ho, yung carrots, may beta-carotene tsaka alpha-carotene. Diba? Napakaganda. Low glycemic food, may potassium, fiber, pectin. Yung fiber po nito, pectin, pangpababa ho ito ng blood sugar. Ang carrots po, may biotin. Kailangan nyo po yun para sa fat at protein metabolism. At may vitamin K siya, vitamin K1 para sa buto. Bukod pa ho, di ba, kulay orange siya. Bukod pa dun sa lutein, lycopene, anthocyanins, yun po yung mga antioxidant niya, anti-cancer. At kanina, bakit tinanong ni Doc, maraming onions? O, lagay ko ho muna dito. Yung vitamin C po, source po yan ng onions. Yung onions natin, maraming vitamin C, folate, vitamin B, potassium, antioxidants din. Kaya nga maganda itong niluto nyo, maraming antioxidants, anthocyanin, quercetin para po bumaba yung blood pressure nyo, tsaka sa heart nyo. Tsaka yung sulfur compounds nito, ito po yung mga anti-cancer. Usually, mga 20 minutes ho itong pinakukuluan. So, pakuluan nyo lang ng pakuluan. Yan, gaya niyan, malapit na siyang kumulo. Okay. Yan. So, di ba ang ganda? Yan.
Pwede rin buong manok.
Yes, actually, buong manok dapat. Kaya lang, due to time pressure, ginawa ko na lang po chicken breast. Masarap din ho gamitin yung mga thigh part. Actually, mas maganda siya may buto-buto para mas malasa talaga. So, pakuluan nyo lang ng pakuluan hanggang lumabas yung kanyang katas at yung kanyang lasa. Pag ho nangyari na yon, doon nyo ilalagay yung inyong macaroni. So, sabay-sabay na ho silang maluluto. Actually, kung meron kayong repolyo, pwede nyo hong ilagay din. Pero yung kasing mga American na chicken macaroni sopas, eh, minsan wala namang mga bok choy o yung mga repolyo. So, isabay nyo na rin ho yung macaroni nyo. Ito lang ginawa kong mabilis, pero sa totoo lang, kailangan mas mauna siyang pakuluan. Mas matagal, mas maganda.
Mas malalamog lang konti yung inyong gulay. Pero kahit malamog siya, makukuha nyo naman lahat ng lasa doon. So, hintayin lang ho natin kumulo. Ito na ho ang ating chicken macaroni soup. Tapos, sa huli nyo na lamang ilalagay itong green onion. So, mamaya ko na ilalagay kasi yan, no, pakulo na. So, ito po ang ating chicken macaroni sopas. Uso po ngayon ng ubo, sipon, trangkaso, walang ganang kumain. Sa mga sumasakit ang tiyan, nagtatae, bagay din ho ito kasi hindi ho ito mamantika. Just, plain liquid kung gusto nyong padamihin yung liquid na iniinom nyo. Maraming salamat po.